Nakakaloka ang naging eksena ni Shuvee Etrata at Fyang Smith sa programang It's Showtime. Paano ba naman kasi binirin, biniro ni Meme Vice Ganda si Shuvee na masyado raw nitong ginagalingan ng pag-host na parang pinatutunayang batch nila sa P B B ang pinaka-the best. Naku na naman ang reaksyon ng J M Fyang na nakangiti lang at di nakarebat na say ng netizens ay medyo awkward moment daw iyon. Matatandaan kasing binatikos kamakailan lamang si Fyang matapos sabihing walang makakatalo sa batch nila sa bahay ni Kuya, yun yung, ah, Gen eleven P B B
Oo, correct,
Yep.
batch, di ba?
mm, oh.
Pero di ba pang-anim o pang-limang, ah, hosting na ito ni Shuvee, talaga namang ano, ah, parang nagiging paborito na siya sa It's Showtime at saka ni Meme Vice.
Alam mo feeling ko mga classmate, baka irregular si ano 'no,
Oo.
Actually, no, parehas tayo.
si Shuvee.
Oo.
Dahil talagang napakapositibo po talaga ng mga comments ng mga papuri talaga kay
Oh.
Oo.
To
Shuvee diyan.
So,
think na ano si
Hmm.
oo.
G M A seven, ha? Di ba?
Mm.
Correct, oo. Going back dun sa Fyang, dun sa ano, di ba?
Oo.
Alam naman natin issue yun at alam naman natin napakatapang palagi magbiro ni Vice Ganda, lalong-lalo na yung mga, ah, latest issue, di ba?
Ni Vice.
Updated talaga siya dahil hanggang ngayon nga, binabash pa rin si Fyang dun nga sa kanya naging tugon, naging reaksyon na best batch sila.
Mm.
So parang na on the spot si Shuvee. Sabi niya gano'n, parang hindi niya alam kung ano sasabihin niya. Hindi, sabi niya gano'n. Ah, sabi naman ng iba, okay din naman ang P B B collab, sabi niya gano'n. Pero lahat naman ng ano, 'di ba? Lahat naman marunong siya mag-ingat magsalita eh. Lahat naman ng P B B edition, magagaling at magaganda.
Safe na
Oh,
Ganon ang
safe.
correct.
boses niya.
In fairness sa kanya na
Mm.
<laughs> Oo.
tapos si Fyang, tatawa-tawa lang.
Oo.
Mm.
Siyempre, alam din ng issue ng mga host like si Ligbong.
Oo.
Sabi nga, eh, ang best na ano yung kila Kim, di ba? Ay! Kaya sabi niya, wala akong sinabing ganyan.
Oo.
Oy, wala akong sinabi, di ba?
<laughs>
So, who's the best the bats ba talaga?
Oo.
Parang ganun, di ba?
Tsaka alam mo, oo, hindi ko alam ha kung si Kuya yon kasi si, si Jhong, Jhong Hilario,
Naglolokohan. Wow.
Mm.
nagagaya niya ang boses ni Kuya eh, di ba?
Ah, nagtanong.
Parang ano, tapos bigla siya nagsalita, <laughs> di ba?
Ah,
Oo,
Oo.
Shuvee.
Shuvee, Kuya?
<laughs>
<laughs> Sabi niya gano'n, di ba?
Ah, <laughs> sino ang the best boss, di ba?
Oo, di ba? Sino ba ang best batch?
Yun nga, doon na sinabi na, oo, lahat ng mag- magaganda, lahat ng bus ay magaganda at magaganda.
Nang intriga din si Kuya, di ba? Na boses ni Jhong. Oo.
Doon niya sinabi, di ba?
Correct.
Pero alam niyo, kahit papaano siyempre si Fyang 'di ba? Sa
Oo.
Oo.
Sa loob-loob niya
loob-loob niya,
Bakit
na,
'di ba?
ko ba nabitawan yung salitang
Oo, correct.
oo. Pero sa loob-loob niya,
yun, di ba?
<laughs> Hmm.
ginagawa lang katatawanan ni Vice.
Yup.
Oo.
Pero alam nilang issue yun, di ba?
Oo.
Mm.
Pero unintentional, para ako naniniwala naman ako na hindi naman intention ni Fyang, yun lang ang saloobin niya na parang nakalimutan niya na nasa, ano siya, nasa camera,
Pero nga si Fyang, wala yun sa kanya. Oo, ako rin.
Oo.
parang ganon. So yun lang siguro ang saloobin niya, walang intention naman na masama.
Hindi, kahit naman minsan at tayo nung nung high school tayo
Tayo, oo. Oh, hindi ah, mas
Ah, ah, totoo.
'di ba?
magaling ang batch
"Oh, mas magaling ang
Ah,
namin ah.
batch namin."
ah, ah, ah.
'Di ba may mga gano'n
<laughs>
Totoo yun, di ba?
talaga,
Or mas magaling
Kaya,
'di ba? Hmm, oo,
sumayaw kami, no? Mga ganon.
iintindihin na lang natin si Fyang, di
correct. Mm.
Oo.
ba?
Parang ganon lang. Nagkataon lang na artista
Na ginawa,
At
sila.
oh, at
saka
Di ba?
ginawa ng issue.
na nakatutok ang ano bi na na-videohan, oo, yun.
Ah, correct.